Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. Nalublob ba sa tubig ang pinakamamahal mong cellphone? Ano ba ang iyong dapat gawin? Sapat ba ang patuyuin lang o di kaya'y ilublob sa bigas? Sa video pong ito ay sasagutin po natin ang mga katanungang ito at ipapakita ko rin po sa inyo ang ginagawa naming mga technician para mapatuyo ng one hundred percent ang inyong mga minamahal na telepono. Kadalasan po sa mga natatanggap kong mga cellphone na water damage ay bago dinala sa akin ng may-ari ay nag-D I Y na sila. Ang kadalasang ginagawa nila ay pinapatuyo gamit ang hair blower or electric fan at ang iba naman ay inilulublob nila sa bigas. Although na parang effective siyang tingnan, but in reality ay ninety-five percent sa mga gumagawa nito ay mas lalong nasisira ang kanilang mga cellphone. As your technician for over a decade, fifteen years to be exact, ay sobrang dami ko ng experiences sa mga water damage na issue, and most of the time ay hindi na namin nare-recover dahil sa mga ginawang action ng may-ari before dinala sa amin. So ano ba ang dapat gawin kapag nalubog sa tubig ang mahal nating telepono? Ang pinakaunang hakbang after makuha ang cellphone sa tubig ay to stop the flow of electricity. Unlike before na ang mga smartphone ay detachable ang mga battery, kaya by simply removing the battery ay mapapahinto na natin ang supply ng kuryente sa cellphone. But with our modern technology of smartphone almost, if not all is built in, na ang battery. Kaya as an ordinary user, bihira ang kayang tanggalin ang battery sa loob ng kanyang cellphone dahil bukod sa mahirap gawin ay kailangan pa natin ng tools para i-disassemble ang mga makabagong telepono sa panahon natin ngayon. And since hindi kayang tanggalin ang battery, ay huwag na huwag din itong subukang i-charge o di kaya'y paandarin. If ever na wala ng power ang cellphone, mas makakabuti kung i-turn off na lang muna ito if ever na nag-o-on pa ang unit at huwag na munang gagamitin. Pwedeng rin namang patuyuin gamit ang blower, electric fan, or using the heat from the sun. But let me remind you na that are not enough dahil ang pinakamainam na gawin after mapatuyo ang phone ay dalhin agad ito sa mga repair shop para sa proper and effective drying procedure. Ano po ba yung proper procedure na tinutukoy ko? Tara at samahan niyo po ako sa videong ito dahil dito po sa video natin ngayon ay makikita niyo po ang ginagawa naming mga teknisyan na paraan sa paglilinis at pagpapatuyo sa mga nabasang cellphone na dinadala sa amin. Ang napapanood po ninyo sa inyong mga screen ay isang iPhone eleven na nalubog sa tubig ng aking kapit-barangay. Dumating sa akin ang iPhone na basang-basa pa kaya hindi na ako nagdalawang isip baklasin ang unit para tanggalin ang supply ng battery board.
Sa ganoong paraan po kasi napapalaki natin yung chance na ma-recover pa ang phone at maiwasan ang mas maraming komplikasyon. Mabuti na lamang at dinala kaagad sa atin ang phone dahil kung pinaabot pa ito ng ilang araw ay baka malabo na itong magawa. Or kung magawa man ay baka halos bumili na siya ng second-hand na iPhone dahil sa dami ng piyesang posibleng mapapalitan. Ang proper procedure na ginagawa naming mga technician sa paglilinis at pagpapatuyo ng cellphone ay mula sa board hanggang sa mga pinakamaliliit na piyesa na meron sa isang cellphone, lahat ng pwedeng pasukan ng tubig at posibleng mag-cause ng short sa board ay iniisa-isa naming nililinisan. May mga ginagamit kaming mga makabagong equipment para sa mas ligtas at mas mabilis na paraan ng paglilinis dahil hindi sapat ang hangin at init lamang para masiguradong lubos na malinis at water-free na ang buong parte ng cellphone. Sinisigurado din naman namin na walang short sa lahat ng piyesa ng cellphone para maiwasan ang sakit sa ulong backjob sa aming trabaho. Dito ay pinapatuyo ko ang board gamit ang heat mat na may init na eighty degrees Celsius. Habang nililinisan ko ito, ay tinitest ko rin gamit ang multimeter upang malaman kung wala bang namumuong short or leak sa motherboard. And after kong ma-full clean ang motherboard, ay isa-isa ko na ring binaklas ang mga piyesang nakakabit sa housing ng iPhone. At minabuti ko na rin na isuggest sa aking kliyente na palitan na lang ng bagong housing ang kanyang iPhone para manumbalik ang dating ganda ng kanyang iPhone eleven. At dali-dali namang sumang-ayon ang maganda kong kliyente dahil basag-basag din kasi ang housing ng kanyang iPhone eleven. Dito ako medyo natagalan sa pagpapalit ng bagong housing dahil kailangan kong ilipat ang lahat ng piyesa sa lumang housing papunta sa bagong housing na ipapalit ko. At kung mapapansin nyo po na habang tinatanggal ko ang mga piyesa, ay maingat kong ina-arrange ang bawat tornilyo dahil hindi pwedeng magkapalit-palit ang tornilyo ng mga yan. Dapat ay malalim din ang memorya mo para matandaan mo sa maikling oras ang pagkakasunod-sunod ng mga pinagtatanggal mong piyesa at tornilyo. Pero may mga pagkakataon na nadidistract kami lalo na kung may darating na bagong customer, kaya ang ibang technician ay gumagawa ng paraan para kahit madistract kami ay maibabalik pa rin namin ng kumpleto. Walang labis at walang kulang ang lahat ng pinagtatanggal naming mga piyesa. Ako po bilang inyong lingkod ay may dalawa po akong paraan. Ang una ko pong paraan ay habang tinatanggal ko po ang mga tornilyo at piyesa, ay ginagawa ko po itong parang alphabetical pattern. Tulad ng napapanood nyo po sa inyong mga screen na maingat ko pong pinagsusunod-sunod ang lahat ng tinatanggal ko ayon sa pagkakasunod-sunod nito bago ko tanggalin sa housing, at sa ganitong paraan ay hindi ko na po kailangan pang tandaan isa-isa ang lokasyon ng bawat tornilyo.
At ang pangalawa ko naman pong paraan ay vinivideohan ko po ang aking ginagawa para if ever na meron akong makalimutan, ay meron po akong video na pwede kong panoorin, and with this way ay mapapanatag tayo na magagawa natin ng maayos ang ating trabaho. And as you all can see po, ay mabilis ko lang din na ililipat ang lahat ng aking pinagtatanggal na pyesa at tornilyo dahil yan sa mga nabanggit kong teknik na ginagawa ko sa bawat nagpapagawa sa akin. E summary nga lang pala natin ang mga dapat nating gawin kapag nalubog o nalublob sa tubig ang ating mga cellphone. Number one ay tanggalin agad ang battery kung kaya. Number two, linisan at patuyuin gamit ang available na meron ka like electric fan at ng araw. Number three, huwag na huwag i-charge at paandarin. Number four, umaandar man o hindi ay dalhin agad sa repair shop o sa iyong suki and trusted technician. Huwag po sana tayong maging kampante na porket umaandar pa naman po after malubog sa tubig ng ating cellphone, ay okay pa po itong gamitin. Hindi po lahat ng sintomas ay makikita po agad-agad. Baka po after a week or a month, bigla na lang po magloko ang cellphone natin at mas lalo pa po tayong mapamahal sa gastos or worst ay hindi na po kayang ayusin pa. Ang water damage issue po ay napakadaling ayusin. Pero kapag ito po'y napabayaan, ay one of the most, if not the first hardest to repair. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at the same time po ay natuto sa video natin ngayon. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video, ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!